Idol, ang ginagawa mo?
Oo, pre.
Alam mo, pre, pag ikaw talaga kasama namin sa sayaw, champion talaga tayo, di ba, pre?
Oo nga eh.
Tayo talaga.
Oo, ang galing mo.
Ang dami pang
Talaga, oh.
Hindi, kayo lang di kasi.
babae, no? Eh, malakas kasi sumayaw eh.
Eh, pag sumasayaw din kayo, pre, malakas din naman kayo, pre.
Talaga, siyempre. Ng idolo ko sa'yo eh.
Bubukang bulaklak, papasok si Lando. Salamin, salamin sa takdang panahon.
Uy, pre! Kanina ka pa sayo na sayo dyan, ah.
Ay, oo nga, pre. Ba't kayo? Ah, nagpahinga kagad kayo. Iniwan niyo ako dito eh.
Pagod na pagod na kami.
Ay, oo ba, pre. Kapag nagchat sa akin eh. Babae. Ang sabi nito, doon, idol na idol talaga kita. Ang galing mo talaga sumayaw.
Ulo, may fans ka.
Grabe, galing talaga. Oh, wow.
Ngayon talaga.
Mana talaga doon eh, no?
Puta na, pre.
Fans ko talaga doon, oh.
Papawisan na ako.
Ang gwapo kasi talaga na ito eh.
Oo.
Daming makakay.
Ah, bukas, gawa tayo bukas ng sayaw.
Sikat na talaga eh.
Ay, pupunta bukas yan?
Oo, pumunta bukas. Para may gusto ko makita
O, sige, sige.
Sikat na talaga, Dol.
eh.
Okay, sige, sige, sige.
Ah, sige ah.
Tara, tara, tara.
Sige, sige. Ay,
Ito pala.
Oh, ayun pala eh.
ano ba pare? Yan, pre, may kasama ko.
Ay, ay.
Yan na ba yun?
Ito yung, ano, yung idolo ka.
Oo, oh, yun pala yun.
Ay, Idol, ako nga pala yung kachat po ni Ruel.
Ay po.
Doon po sa ano. Fans sa fans po talaga kita. Idol na idol po talaga kita.
Sabi sa'yo eh. Kumaniwala.
Matagal na po talaga kitang idol.
Uy, salamat po ate. Ah. Yan, ito pala yung mga, ito kasama ko si Jim.
Ah, ano po?
Ano po?
Yeah.
Ano ba yun? Yung bisita mo, hindi mo papakainin?
Oh, tara na, di ba?
Oo.
Oh, tara, tara.
Oh. Tara, pakainin natin.
Oh, tara.
Kailan masarap, kailan may tagayin tayo.
Oo, oh, iinom rin tayo ah.
Oo, sige. Ngayon mo pre, si Mina dyan.
Yo, kay Mina na yun.
Ito, tatagaya ko yan pre, ate. Tutukayan ha.
Sige, tignan natin kung tuto ka.
Tutukayan, tutukayan.
Kanina pa yung natutulog eh.
Oh. Pre! Pre! Oh! Tama mo dyan! Tayo na ba?
Tuto ka nga.
Tutuka kaya, sabi ko sa'yo eh.
Sakit pa lang kanina.
Oo, sa'yo na!
Oh. Sa'yo kanina, sa akin yung tagay.
Ah, ayos ah. Oh, pre, tumatawag asawa mo.
Uwi na ako, pre.
Bakit?
Parang ano eh.
Hindi, nananaginip ka lang pre. Walang tumatawag sa'yo pre.
Ah, gini mo, tumatawag sa'yo.
Hindi, parang madilim na eh.
Ah, sige, ingat.
Parang madilim na eh.
Oh, sige pre, ingat. Oo.
Sige, ingat.
Pag madilim na kasi, uwi na ako niyan.
Oh, sige, sige pre, ingat.
Sige.
Eh, pre,
Oh, sige.
Oh, sige, yeah. Sige,
cellphone ko to.
Oh, cellphone mo yan.
sige, sige. Oo, oh, wala. Wala ba isang bagsak dyan? Ah? Binadok na ako pre.
Oo, oh, pangalan pre, oh. Sige, ano dyan.
Uy, mga pare!
Lasing na ako.
Uy!
Uy.
Kaya naman pala kayo, hindi ka nagsabi sa akin.
Ano, hindi mo nabasa yung chat ko sa'yo?
Hindi mo nabasa yung chat namin?
O pala kasama ko yung... Ay, ano, nagkaya ko sa'yo.
Ay, ay po, ay po, ay po, hello.
Uy, kasama ko. Hello.
Hindi nag-imbit sa akin.
Yeah, upo muna pre, upo na.
Sinama mo yung crush ni Ronald.
Eh, gusto sumama kasi, gusto sumama eh.
Paano daw, kabutao na daw. Parang da. Ay pre, dagay mo na yan. Isunod na si ate oh.
Ciao. Bele, pre.
Sige, sige.
Naman.
Uy, saka na ba to?
Oo, sa'yo na yan. Ito mo na oh.
Oh, ano, sarap. Ikaw, pre.
Eh.
Kumukusapin, lasing na ako, pre.
Idol, eh na ako eh.
Oh. Okay, sige, dyan lang po yung sir.
Ah, sige po, clear lang ako.
Ate.
Ronald, I love you.
Kailangan. Malasing to.
Wow.
Sa kanya na ang tagay.
Kasama na natin dito ang babae.
Umuwi na, pre.
Uwi na.
Oo.
Tara, uwi na tayo, pre.
Uwi na rin tayo.
Sige, pre, ingat.
Uwi na tayo.
Hindi na kaya.
Oh, sige, sige.
Pre, ikaw na ba pre ha?
Oh, sige, sige, ingat.
Sige, ikaw na lang mag-asikaso nito.
Okay, sige, sige. Ingat, pre, ha, ingat.
Oh, asan yung dalawa dito?
Umuwi na sila eh, umuwi na eh.
Huh?
Oh, sa'yo na to.
Oh, sa akin na naman.
Tagay mo na. Sa'yo na yan. Ate, sa'yo na yan. Tapang, no?
Nahihilo ako ah.
Sino si ate? Ito, nandiyan sa das.
Idol, saan tayo pupunta?
Hindi, matutulog ka lang. Halika. Okay, higa ka muna, ano ate.
Idol, ginagawa mo? Idol, ba?
Huwag ka na makulit.
Ba? Tulong!
Ulit, ha? Hindi kayo makulit.
Tulong, Idol! Ba?
Sama si ano pala, si pare Nolan nga pala. Ba't hindi ko nakikita?
Kaya nga, sana pumunta dito, no?
Kaya nga, ano? Yung...
Ba't saan ba kasi nagpupunta yun?
Hindi nga rin nagpaparamdam eh, hindi ko alam eh.
Eh, di ba yung huling kita natin, di ba nang inuman tayo nun?
Di ba nagchat-chat?
Oo, yun na rin yung last nakita natin sa kanila.
Ay, yung kaibigan ko babae, hindi nga na nag-ano sa akin, nung nagchat-chat eh. Hindi ko alam kung anong problema nun. Ano kaya nangyari sa dalawa nun? Oh, makatag yata.
May kumakatok, buksan mo nga, baka si Ronald na yan.
Kasi. Uy, si ano pala to? Si Ining.
Kala ko si Ronald.
Pasok ka, pasok. Upo ka.
Sige, upo kayo.
Upo ka. Oh, ba't ngayon ka lang napakita?
Kaya nga, ba't ngayon ka lang nagpakita? Simula na uminom tayo. Di na rin nagparamdam si Ronald.
Pumunta pala to?
Oo, pre, pumunta yan.
Pumunta yan. Eh, paano kasi maaga ko umalis eh.
Lasing na kasi yun eh.
Ano, kasi, kuya, kasi ano,
Ano ba kasi yun?
Ba't ano ba nangyari?
Oo nga.
nung nag-inuman po kasi tayo, akala ko po, umalis na kayo.
Ano umalis?
Ikaw nga yung unang umalis, di ba?
Ano ba talaga nangyari?
Nung umalis kayo, may ginawa sa akin si Idol. Dinala niya ako sa taas. Dinala niya ako sa kama.
Huwag nang umiyak. Pares na naman natin ginusto to eh.
Ano? Talaga bang nagawa sa'yo yun? Ayun yun.
Sige, huwag kang mag-alala, kami kakausap doon kay Ronald. Pre, ayusin niyo yan, pre. Malaking gulo yan, pre. Masisira tayo yan. Ako naman, maling-mali yung ginagawa ni Ronald. Maramak talaga.
Hindi ko ginawa yun, masisira ang pagiging dancer ko. Hindi talaga.
Ang dami nag-iidolo sa kanya.
Ay, iba na siya.
Gagawa mo sa babae yun?
Pare, ano ba ginawa sa atin
Pre,
Ha?
pare?
patawad pre, pasensya na.
Ang iniidolo ka nun, pre.
Eh, idol na idol ako ng babae niya.
Pre, huwag niyo saktan.
Patawarin niyo sana ako, pre.
Eh, pare, yung ginawa pare, ginawa mo yun.
Ano mo?
Hindi pre, pasensya talaga pre.
Anong pasensya? Ba't ginawa mo yun? Pre, batang-bata yun, pre.
Hindi naman sinasadya pre.
Baka mamaya madamay kami sa ginawa mo, pre.
Pasensya talaga pre.
Di.
Nadala lang ako sa alak pre.
Pre, tumigil na tayo sa pagsasayaw. Bahala ka sa buhay mo.
Nga, iwan na natin to.
Pre, los sa tamang problema mo, pre, ha?
Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you.